Nakikita mo ba itong hawak natin na 5 peso coin, year 2012, reverse die 3? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass, kaya ito ay hindi namamagnet at ito ay may timbang na 7.7 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 76 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay marami pa rin ang may hawak sa atin dahil ito ay patuloy nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na 6% para sa baryang ito ayon sa ating numista? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 5 peso coin, year 2012, reverse die 3? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass, kaya ito ay hindi namamagnet at ito ay may timbang na 7.7 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 76 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay marami pa rin ang may hawak sa atin dahil ito ay patuloy nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na 6% para sa baryang ito ayon sa ating numista? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 5 peso coin, year 2012, reverse die 3? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass, kaya ito ay hindi namamagnet at ito ay may timbang na 7.7 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 76 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay marami pa rin ang may hawak sa atin dahil ito ay patuloy nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na 6% para sa baryang ito ayon sa ating numista? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.